Okay, mga kasimanwa, sa office po ng ating uh, acting chief of police ng Madalag, no, we have Police Captain Jayson Mausig. Mahihingi tayo ng uh, information regarding dito sa arrested top one most wanted person sa Madalag M P S. Sir, uh, konting background muna sa uh, suspect na to. Sige po.
Ah, yes sir, ah, good morning po sa inyo at sa inyo po mga tagapanood. Ano? Ah, bali nga po noong September fourteen, ah, twenty twenty-five at around eleven forty ng gabi, ah, nag-conduct po ng uh, Manhunt Charlie ang ating ah, municipal ah, police station. <clears throat> So, nag-conduct po tayo ng uh, Manhunt Charlie doon po sa barangay uh, Ag, uh, Tagbaya, Ibajay, Aklan. At yun nga po nagresulta sa pagkahuli nitong ating uh, wanted person na nineteen years old na taga rito sa barangay dito sa Madalag, Aklan po.
Okay. Mm.
At uh, ito nga ay uh, sangkot sa uh, iba't ibang uri ng pagnanakaw po dito sa area ng Madalag at uh, area ng parts of Libacao and Aklan and Kalibo po.
Mm. Okay. nineteen years old. At saka tayo sa Madalag M P S yung literal na naka-arrest doon sa area ng Ibajay. Tama ho ba?
Yes sir, uh, bali tayo din po ang nag-file ng dito sa Madalag M P S, tayo din po ang nag-file ng kaso ng robbery po sa kanya.
Mm. Okay. Gaano po ka-notorious, speaking of pagiging notorious ng suspect, sir?
Ah, bali po ano to, ah, talagang notorious siya kasi sinusukan na to ng ano niya, barangay niya dito. Ah, talagang minor pa po ito ay involved na sa iba't ibang uri ng pagnanakaw dito sa bayan ng Madalag po.
<laughs> Mm. Mm. Okay. Yung pinaka-latest niya, sir, na offense, uh, kailan ano nangyari sa kasaan?
Ah, ang latest niya na itong nakaraang buwan dito sa Barangay Paningayan, may may pinagtangkaang nakawan niya dito na eskwelahan.
Okay.
Ah, pero ang pagkakaalam ko wala namang nanakaw, pero may mga nasira na gamit.
Mm.
At yun nga, napailan siya ng kaso doon. Hanggang ngayon, wala pa namang warrant of arrest.
Oo.
Ah, yung warrant of arrest na inisyu noong September three, na i-file po yan mga uh, four or five months ago.
Mm.
At ngayon lang po lumabas yung uh, warrant of arrest niya na inisyu ni Judge sa Bartolome po ng branch uh, eight ng Kalibo, Aklan po.
Mm. Four to five months ago pa, yung, yung pinaka-latest niya?
Uh, pagkakatanda ko, four to five months ago na i-file po yung kaso.
Okay. Mm. Pero ang kaso po, sir, na pinile natin, ito rin yung ibig ninyong sabihin, ito rin yung pagkaka-arrest natin sa kanya.
Yes sir, yan po.
Ayun.
Yan po.
Okay. Sa dito alone, sir, sa Madalag, no? Uh, as per memory din natin, kung maalala natin, uh, mga ilang kaso din ng pagnanakaw yung nakumit niya.
Da, kayo na ho mismo yung uh, A C O P dito or before may mga nagawa rin siya ano?
Ah, before pa, nung minor pa siya, may mga record na siya ng pagnanakaw.
Abo.
At yung iba, hindi na siguro nagpa-record kasi nga uh, parang pinapalampas na lang dahil minor pa siya nung time na yon.
Okay. Oo, ayun. Hmm.
Pero nitong umabot na siya ng nasa tamang edad, ang pagkakatanda ko, marami yan sila na nagpuntahan dito.
Hmm. No.
At yun nga, dalawa lang yung na-file na kaso.
Hmm.
At yung isa, na-dismiss sa kakulangan ng ebidensya, robbery din yun.
Hmm.
At yung isa, ito nga po yung nag-prosper.
Hmm.
At uh, ito yung issue ni Judge Bartolome na warrant of arrest.
Oo. Oo, sa mga na-commit niya, sir, na pagnanakaw, ano yung mga usual na nakukuha niya?
Mga pera, alahas, uh, kung ano-ano na pwede niyang mapakinabangan sa pagnanakawan niya.
Okay. Okay. May info tayo, sir, na pag halimbawa daw, failure, wala siyang makukuha sa inakyat niyang bahay or tinatarget niya, uh, yung pagkain sa kaldero, yun na lang din yung tinatalon niya. May ganun kayang...
Lahat ng pwedeng mapakinabangan po. Ang pagbabalita ko nga po, ano eh, may itong huli lang, hindi, hindi lang nakapag-file ng reklamo yung simbahan dito sa Barangay Bitana.
Okay. Ay, so...
Uh, simbahan yung ninakawan niya.
Mm-hmm. Nakuha niya, may nakuha.
Itong si alias Gino na ito.
May nakuha siya, sir, at the time?
May nakuha po, ang sabi accordingly, uh, more or less three thousand pesos.
Ba, okay.
Yung
Background pa nga, sir, nitong uh, subject. Pamilyado ba siya to, sir?
uh, single po yung ano, uh, nineteen years old. At uh, ito naman ano eh, parang kung ano, nagtatrabaho man ito, paminsan-minsan uh, nagpuputol, tumutulong sa pagpuputol ng mga kawayan na binibenta nila.
Mm. Mm.
Yun ang ano, hanap buhay.
Ayun. Okay. Konting background again, sir, sa pagkaka-arrest natin sa kanya sa Ibajay. Paano natin na-detect na andun siya?
Ah, uh, yun nga po, uh, nagkaroon ng, kasi nung una, yung Facebook profile niyan, in-stalk ng tropa natin at uh, nagpanggap na makipag-chat sa kanya.
Okay.
At yun nga, uh, nakuha yung loob niya.
Mm.
Actually, nung September thirteen lang yun nangyari, nakuha yung loob niya agad at na pumayag na makipag-meet dun sa pulis natin na nagpanggap na kachat niya.
Mm. Babae, babae yan, sir.
At yun, babae yung ano natin. At yun nga, nung nakipagkita na siya dun sa barangay, ah, sa barangay Agtabaya, ah, Tagbaya, Ibajay, ah, kunwari, kasi may kasama itong ano eh, itong suspect natin, na kunwari natatakot yung pulis natin at hinawakan siya sa kamay, yun ang mahigpit, at uh, para hindi na siya makatakbo.
Okay.
Kasi mabilis daw ito tumakbo. Uh, talagang pag nakaramdam to ng pulis, tatakbo talaga to ng ano, hindi maabutan.
<laughs> Okay.
So, hinawakan niya sa kamay at nung dumaan niya sa sasakyan ng tropa natin na nag-operate, inipit na siya dun sa sasakyan at pinagtulungan na siyang posas ng tropa natin.
Mm. Ayun. At at the time, uh, meron na siyang pending warrant of arrest na.
Yes sir, meron na po.
Ayun.
Actually, pangatlong operation na namin sa kanya yun.
Oh, Maryosep naman, gano'n pala katindi.
Uh, talagang naka, <laughs> pangatlo hindi siya nakalusot.
<laughs> Okay. So, at okay.
Simula po ng September three, pinabalikan namin.
So, yung status niya ngayon, sir, is na na-inquest na ngayong umaga, hindi namin nasalubong.
Ah, sa ngayon po, eh, ano, may commitment order na siya sa B J M P. Ah, dinala na po siya kanina para i-remit na po sa jail.
Mm-hmm. Ayan. Bailable naman to, sir, yung kaso niya, no? Kaso lang, yun ang problema, walang magbibail siguro sa kanya.
Ah, sana wag na mag-bail kasi magiging problema talaga nila ito pagka binailan nila.
<laughs> Oo. Oh, sus Mariosep.
Hmm.
Okay. So, considered as top one sa municipal level, notorious na uh, magnanakaw. May gusto kayong iparating, sir, sa mga posibleng uh, nabiktima niya ng uh, itong papangalanan natin, kahit sa alias lang?
Ah, again po, ano, magandang umaga po sa ating lahat. Ah, doon po sa mga nais pa pang magreklamo ng pagnanakawan nito ni alias Gino, ah, na taga dito sa uh, ano, uh, Madalag, uh, Madalag Aklan, ah, mangyari po na pumunta po kayo dito sa police station at uh, mag-file po kayo ng formal na complaint.
Mm-hmm. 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 May, by the way, sir, tatanong natin, no? Uh, hindi na ito siya nag-aaral, nineteen years old, wala na rin.
Ah, hindi po siya nag-aaral.
Hindi na siya nag-aaral.
Opo, yun po ang pag-
Okay, so, yung sabi niyo po kanina, yung barangay niya mismo, tinatakbo na siya, notorious. Saan kaya siya nag-i-stay, if ever, na bago siya napunta ng Ibajay, based sa monitoring ninyo?
Ang ano po, ang pagkakaalam ko, palipat-lipat po siya. Um, pupunta siya ng, uh, may ano siya dyan sa bundok, eh, marami siyang tinutuluyan dyan, sa bundok ng Madalag.
Okay.
And dito sa Libacao, pag medyo alanganin na siya dyan, lipat siya ng Libacao, lipat siya ng Kalibo.
Mm. Mm. Oo.
Ganyan po ang ginagawa niya. Pag medyo na ano na siya, nakikilala na siya doon sa lugar.
Okay. Oo. Meron kaya, by the way, na recoveries at the time na na-arrest siya? Uh, wala naman siya.
Ah, negative po. Negative. Wala po tayong recovery.
Okay. Sir, sa information nito, maraming salamat. And hopefully, makahinga ng <laughs> maluwag-luwag yung mga uh, kababayan natin dito.
Opo, malaki pong uh, ano sa kanila, paghinga sa kanila kasi siya lang talaga yung problema talaga dito.
<laughs>
Mga ganyan.
Uh, ayan, okay. Sir Jason, maraming salamat po ulit. At uh, congratulations sa Madalag M P S together with the Ibajay, no? Uh, ayun, oo, sige.
Opo, kasama po natin yung iba M P S sa pag... Uh,
Baka may sige na lang din, sir. Gusto kayo pasalamatan na lang, ha, para na sa, sa success ng uh, pagkaka-aresto sa kanya. Sige po, take your time.
uh, again po, ano, uh, nagpapasalamat po tayo sa ating mga magigiting na mga kapulisan dito sa Madalag sa at uh, nahuli na natin itong uh, suspect na ito na talaga namang problema ng barangay, hindi lang ng barangay nila kundi ng buong Madalag at saka ng karatig na bayan natin. At uh, siyempre sa tulong din ng Ibajay M P S, uh, nagpapasalamat din tayo.
Hmm. Oo.
At doon sa ating uh, personnel na talagang tumutok para mahuli natin itong uh, tao na ito.
Ayun.
Talagang salot na dito sa bayan ng Madalag.
Hmm. Ayun. Sige, sir.
Maraming salamat.
Oh, maraming salamat po.
one oh seven point seven one oh seven point seven Energy F M Kalibo.